Is Shark looking for something? Oh no, his stick!
Hello and welcome to Celebrity Home. Partner ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo, ibinahagi ang ilang video ng ganap ni Lilo at Koa, ang kanilang mga nakakaaliw na anak. Isa na dito ang napakasipag na pagpapakain ni Lilo sa kanilang mga alagang manok. Napakasaya ding nakikipaglaro sa kapatid nitong si Koa sa gilid ng beach. Nakakatuwang ang mga anak ni Andi, na mas gustong maglaro sa labas kaysa maglaro sa mga gadgets gaya ng cellphone.
<laughs> Is that your manok?
Yeah.
Oo. Okay. <laughs> Naglakad ako sa kilid kay Lapo. Kagana mo man. Ano, you okay? <laughs>
Is Shark looking for something? Oh no, his stick!